Magandang araw po sa inyong lahat! Andito na naman ako sa harap ninyo para magbigay na naman ng isang impormasyon na baka hindi nyo pa nalalaman. Pero bago ko simulan, humihiling lang po ako ng kaunting pabor na i-subscribe ang maliit na channel ni Ate Stella ninyo. Guys, huwag na tayong paligoy-ligoy pa. Simulan na natin ang ating topic ngayon. Ang topic natin ngayon ay nanggaling sa ating isang subscriber. Narito po ang kanyang katanungan. Madam, hindi na ako mahihiyang magtanong. Napakabilis ko pong makatapos kapag naglalambingan kami ng aking partner. Mayroon bang paraan o solusyon para mapatagal ang paglabas? At ano naman ang mga sanhi nito? Sana mapansin. So guys, yan po ang tanong ng ating isang subscriber. Kung ano ba raw ang mga solusyon o paraan para mapatagal ang paglabas ng kanyang, alam niyo na yon. So, yan po ang ating tatalakayin ngayon. Pero bago ko simulan, disclaimer lang po, ang binibigay sa video na ito ay para lamang sa layuning pang-edukasyon lamang at hindi nilayon bilang kapalit ng profesional na payong medikal. Maraming salamat po. So, ayon sa aking pagsaliksik, ang maagang pagbulalas ay isang karaniwang isyu na kinakaharap ng mga kalalakihan. So, alam nyo ba ang ibig sabihin ng pagbulalas? Ano? Ang ano nito, malalim siya. Ngunit alam nyo na yon. Malapit makatapos. So, yan po, no? Ayon sa aking pagsaliksik, ang maagang pagbulalas ay isang karaniwang isyu na kinakaharap ng mga kalalakihan. So, narito ang detalyadong paliwanag na maaari mong mapagkunan ng kaalamanan o impormasyon. Narito ang mga maaaring sanhi. Number 1, problema sa prostate. Ang impeksyon o pamamaga ng prostate ay maaaring isang dahilan ng mabilis na pagbulalas. So yan po ang unang sanhi na aking nasaliksik. Problema sa prostate. So number 2, sensitibong ulo ni Manoy. So ang ibig sabihin, no? Ang sobrang pagiging sensitibo ng ulo ni Manoy ay maaring magresulta sa mabilis na pagbulalas. So saan ba ang ibig sabihin noon? No, dito sa ulo ni Manoy. Ito, napakasensitibo po dito. Merong ganun eh, napakasensitive ayon sa aking nasaliksik. Kaya mabilis talaga. So yan po yung number 2. At ang number 3 naman na sanhi, hormonal imbalance naman ito.
Ayon sa mga pag-aaral, ang labis o kakulangan sa testosterone ay maaring magdulot ng problema sa pagkontrol ng pagbulalas o ejaculation. So, ang ibig sabihin, meron ding koneksyon doon sa hormonal imbalance na tinatawag ayon sa mga pag-aaral dahil sa kakulangan ng testosterone. At ang number 4 naman, kakulangan ng ehersisyo naman ito. Ang kawalan ng maayos na kalusugan ay nakakaapekto rin sa kontrol nito. So, ang ibig sabihin, meron din siyang epekto doon sa hindi malusog na kalusugan. Kaya, koneksyon din doon kay Manoy. Kaya maaaring isa rin na sanhi ang hindi ang mabilis, no? Ang mabilis na makatapos. At ang number 5, stress naman ito o anxiety. Ang labis na stress o pag-alala ay maaring makaapekto sa pagganap ng lalaki. So ano bang klaseng mga stress? Stress sa trabaho, no? Stress sa financial o ano-ano pa man yang bagay, ito po ay merong maaaring meron din itong koneksyon sa mabilisan. Kaya yan po yung number 5, stress o anxiety. At ang number 6 naman, maling ugali sa pakikipagtalik. Ang sobrang pagmamadali sa pakikipagbakbakan ay nagiging sanhi ng kakulangan sa kontrol. So, ang ibig sabihin, kapag nagmamadali, yun na nga ang sinabi ko, kapag nagmamadali, ay talagang hindi na makukontrol. Kasi, pag nagmamadali ka, iniisip mo na matapos na lahat, matapos na kaagad, yun, mabilis siya at yun naman ay magiging masanay na po tayo. So, isa po yan sa sanhi, maling ugali sa pakikipagbakbakan. At ang number 7 naman, masturbation habits naman ito. Ang madalas at mabilis na pagsasarili noong kabataan ay maaring magdulot ng pagkasanay sa mabilis na pagpapalabas. So ang ibig sabihin, kapag parati pong nagsasarili nung kabataan mo, tapos iyon po ay nasanay ka na. Kaya kapag meron ng bakbakan, ganun din ang nangyayari na magiging mabilis na rin. So sa bagay, pwede pa naman niyang ayusin, ano, kung gustuhin talaga natin. Kaya sa susunod, pabagalin na natin para naman na tumagal, hindi kaagad na lumabas. At ang number 8 naman, mga gamot.
Ang ilang gamot tulad ng antidepressants ay maaring makaapekto rin sa pagkontrol ng pagbulalas. So yan po rin ang isang kadahilanan, no? Na ayon sa aking mga nasaliksik na mga gamot din, ilan sa mga gamot. Pero kung meron kayong mga iniinom na gamot, huwag po niyong itigil. Mas mabuti na humingi kayo ng payo sa isang doktor. Huwag kayo pong mahiya, huwag po tayong mahiya na sabihin na ganito po kabilis ang paglabas. Kaya yan po ay hindi po dapat ikakahiya. At huwag na huwag pong itigil ang gamot kung ito po ang sanhi. So, kailangan natin munang ipaabot sa ating doktor. At ito na, ang natural na solusyon naman ito, no? Magbibigay ako ng dalawang natural na solusyon. Ang number one, yung tinatawag na squeeze technique naman ito. Ito yung mga technique, no? Isinasagawa ito sa pamamagitan ng pagpisil sa ulo ni Manoy bago matapos upang makapagpahinga at makontrol ang paglabas ng katas. So, ang ibig sabihin, ano nga ba itong squeeze techniques na tinatawag? Kapag malapit na po kayong makatapos, ibig sabihin, pisilin yung ulo ni Manoy. At tanggalin muna ang ibig kong sabihin na, no? Magpahinga muna ang ibig sabihin na tawag dito na para hindi kaagad siya na lumabas ang ibig kong sabihin. Kaya kailangan na pisilin ang yung malapit sa ulo ni Manoy para tapos magpahinga muna. Hindi muna kaagad itutuloy para naman hindi na maano siya, mabawasan yung kapag malapit ka na. Kaya yun ang ibig sabihin, no? Ang squeeze technique na tinatawag sa pamamagitan ng pagpisil doon sa ano, sa dulo ng lalaki ni Manoy. At ang pangalawa naman, ang tinatawag na start stop technique naman ito. Ano ba ito? Ito ay isinasagawa ng partner kung saan hihinto sa pagtatalik kapag nararamdaman ng lalaki na malapit na siyang matapos at pagkatapos ay ipagpapatuloy. Ito naman ay madaling sundan, no? Kapag malapit na malapit ka na ang lalaki, ibig sabihin ihinto mo lang, no? Ihinto mo tapos tanggalin. Tapos kapag hindi naman po ibig sabihin na ilang oras, ibig sabihin ilang segundo lang yon, no? Hindi naman ibig sabihin na matatapos na.
Anuhin mo lang, i-block mo lang siya, o no? Para naman hindi na siya matutuloy na mabilis ka, ibig sabihin. So kapag ginawa mo ito, maano mo, makukontrol mo na naman. Kaya pagkatapos ng ilang segundo, yon, ano na naman, pumasok ka na naman sa kuweba ni Eva at ipagpatuloy mo naman, no? Yun ang ibig sabihin po niya. Hindi po ibig sabihin na pagkatanggal mo ay hindi na, hindi. Ibig kong sabihin, kaya nga tinatawag na start, stop, ibig sabihin. Mag-start, mag-anuhan kayo, tapos pag nalaman mo na, naramdaman mo na na mabilis na, parating na, yun, putulin mo, tanggalin at huminto kaunti, at saka ipagpatuloy naman hanggang kahit ilang beses man yon. Kaya kailangan may komunikasyon sa iyong partner para naman, kahit hindi na yun mag-aano yung babae noon, wala na siyang sasabihin noon. So gawin mo na lang, no? Na yon, na kapag medyo parating na, iano mo na naman, hinto, start, stop, start, stop, yun ang gagawin mo. So yan. At kapag nakabawi na siya ng kaunti, ibig sabihin, no? Ipagpatuloy na naman kapag nakabawi na siya kaunti yung ano mo. So yun ang pagpatuloy. At kung ang mga natural na solusyon naman ay hindi sapat, ang konsultasyon sa doktor at paggamit ng mga medical at intervention ay makakatulong upang mapabuti ang kalagayan ng pasyente. So, ang ibig sabihin, kahit man ginawa mo na itong mga natural na solusyon, itong squeeze technique o start, stop, at hindi pa rin, ganun pa rin ka, ano siya, no? Ang ibig sabihin, merong mga gamot, ngunit ito po ay manggagaling sa doktor. Kaya pwede po kayong magpa-konsulta. Huwag po tayong mahiya, binabalik-balik ko na po ito. Dahil pag nahiya tayo, walang mangyayari. Kaya nga sila doktor eh, hindi tayo dapat mahiya sa kanila kasi sila ang tutulong sa atin, sa ating mga karamdaman. Huwag na huwag tayong mahiya. Kasi pag pumunta tayo doon, sasabihin mo yung anong problema mo, a-advisean ka, riresitahan ka, magbabayad ka. So, wag na po tayong mahiya. Sabihin na natin kung ano yung mga problema natin dahil kapag hindi natin sinabi yan, kinikimkim natin, mas lalo pong mapamahal ang mga bayaran dahil pag malala na siya, yun na, mas lalo ng maraming problema. Kaya kung meron na tayong naramdaman, siguro naman, hindi naman siguro mahal sa una pa lang, no? At least alam mo na kung ano talaga kasi titingnan nila yan. Mas mabuti doon sa urologist ang pupuntahan ninyo na para yung tumingin yung sa daanan ng ihi yon, urologist, no?
Doon na doktor na yon ang dapat ninyong hanapin para makita talaga kung anong kadahilanan. At kapag alam nyo na, at least alam nyo, para nang maging ano yung ano ninyo, yung ibig sabihin, mahinahon na kayo. Kasi kapag hindi nga natin alam kung ano talaga ang mga sanhi, talagang namumroblema tayo, ano kaya ito, bakit kaya ganito, ganyan. So mas mainam na po na kahit isang beses na patingin lang, hindi pa naman kaagad yan sasabihin na o itong gawin mo. Labas na lang kung talagang meron talagang malalang karamdaman na sasabihin sa'yo na ay nako, ooperahan na ito, ay wala na po tayong magagawa. At least nakita pa na ooperahan na pala. Kaya wag po tayong mag-atubili na kumonsulta sa isang doktor. Maraming salamat sa inyong lahat. Ang inyong lingkod si Ate Estela ninyo. Bye-bye!